Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pananakit ng mga pulis sa mga sibilyan sa loob ng presinto sa Ilocos Norte, iniimbestigahan. Negosyante sa Cebu patay sa ambush, dalawang persons of interest, arestado. Komite para sa P U V Modernization Issues, binuo ng D O T R.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tiniyak ng Ilocos Norte Police Provincial Office ang patas na investigasyon sa insidenteng kuha sa viral video, sangkot ang ilang personnel ng Pasuquin P N P at ilang mga sibilyan. Sa isang statement, sinabi ng Ilocos Norte P P O na hindi nito kinukonsente ang anumang uri ng pag-abuso ng otoridad. Kasalukuyang gumugulong ang investigasyon kasabay ng pagsiguro ng transparency sa publiko. Sa nag-viral na video na ini-upload ng isang nagngangalang Step Honey sa Facebook, magpapablatter sana umano ang amain ng uploader sa Pasuquin Municipal Police Station. Ngunit sa halip na pakinggan ang kanilang reklamo, bigla umano itong tinadyakan, pinagsasampal at pinagmumura ng mga naka-duty na pulis na makikita sa video. Tinutukan pa ng baril ng isa sa mga pulis ang menor de edad na anak ng biktima. Nakasama ring ikinulong ng walang dahilan o warrant ayon sa uploader. Nakatakdang ilipat sa ibang opisina ang mga sangkot na pulis habang iniimbestigahan ang insidente. Patay ang negosyanteng si Dionisio Montejo Dosdos Junior, singkwenta y uno, matapos pagbabarilin sa Sitio Lamak, Barangay Ilihan, bandang nine forty A M, Marso thirty-one, twenty twenty-five. Ayon sa pulisya, isang lalaking sakay ng motorsiklo ang nagpanggap na customer sa hardware ng biktima. Pag-alis ni Dosdos sakay ng kanyang Mitsubishi X-Force, bigla siyang pinagbabaril gamit ang point forty-five caliber pistol. Bumaba pa siya upang humingi ng saklolo, ngunit muli siyang tinarget ng mga suspect. Sa follow-up operation, inaresto ng Mambaling Police Station ang isang motorcycle rider at may-ari ng sasakyan kaninang madaling araw bilang persons of interest. Natunto ng sasakyan sa Barangay Mambaling sa tulong ng C C T V footage. Ayon sa pulisya, tatlong tao ang sangkot sa krimen, dalawang sakay ng motorsiklo at isa sa kotse. Patuloy ang investigasyon upang mahuli ang gunman at matukoy ang mastermind sa pamamaslang. Bumuo ng Special Committee for the Review of the Public Transport Modernization Program o P T M P si Transportation Secretary Vince Dizon upang pag-aralan at resolbahin ang mga isyung may kaugnayan sa programa. Sa ilalim ng Special Order Number twenty twenty-five dash one fifty-two, inatasan ng komite na kumonsulta sa mga transport group, suriin ang proseso ng P T M P at tukuyin ang mga problemang dapat tugunan. Inaasahang magbibigay ito ng rekomendasyon ngayong linggo. Nakipagpulong din si Dizon kay Manibela Chair Mar Valbuena at iba pang transport leaders. Aniya, hindi maaaring ipagpatuloy ang programa nang hindi inaayos ang mga suliranin nito. Para itong sinulid na nagkabuhol-buhol. Kailangan isa-isahin natin ito para maituwid natin ang programa, ani Dizon.
Patuloy ang konsultasyon ng D O T R upang tiyakin ang patas at maayos na implementasyon ng P U V modernization. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.